I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nalalapit na nga ang ASAP in England at ngayong August 30 na nga ito. Kaya naman ito ang ating couple ay for the ready na nga para dito at ito ang ating Belle ay for the rehearsal na nga rin para sa kanyang magiging performance. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Kailan nga ba pupunta doon ito ang ating Donny Pangilinan? At narito nga guys ang sinabi niya, sabay-sabay nating panoorin.
Around places and you're comfortable. When you're traveling, you're at work, you're hanging out with your friends, it's nice to wear a pair of jeans that you don't really need to think as much. So it would have to be, one, the white tapered jeans.
Yes.
Favorite ko talaga yon. In fact, I already have been packing. I was saying I have a trip to Birmingham this Monday. So, I think 50% of my luggage, white tapered jeans.
Aabangan namin yan. Thank you so
And yung baggy jeans ng Uniqlo. So, both of those.
Dahil kahapon nga guys ay nagkaroon nga ng event ito ang ating Donny Pangilinan at for the interview nga rito patungkol nga rin sa kanyang naging kasuotan at syempre binahagi na nga rin ng ating Donny Pangilinan kung kailan siya pupunta sa Birmingham for ASAP in England at ngayong Lunes na nga raw siya pupunta. Kaya naman finally more DonBelle in the following days. Iyan na nga guys ngayon ang pinag-uusapan sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.